Hi guys, so for today's video guys, manghugas ta guys kay sayo man sa kabuntagon. Manghugas ta. Mao na niya to ang content karon mga idol kay mao tay lain nga content, manghugas, magluto, ayo duty. Mao ra niya tong routine ng mga idol kay di ta makahimo og kuan kanang content nga makapokus gyud ba. So kanilang sa mga idol ha. Tanawa sa ninyo video unsaon paghugas nga dali ra gyud kayo ni mahugas mga idol. Yan ra nagkasayon mga idol. Yan sa paghugas mga idol, sa mga maghugas diya mga idol, ano hugas. Super ang bilis-bilis nito mga idol. <clears throat> Nung nagsimula pa tayo na mag-vlog mga idol, na mag-live, live streaming. So tuloy-tuloy ang mga viewers. So patuloy po natin yung channel natin ngayon mga idol. So ang ating channel noon mga idol, nahirapan ako na magkaroon ng viewers at saka subscriber. Itong channel na to mga idol, napakabuti itong channel mga idol. Kaya ingatan ko po ito mga idol para hindi ma-copyright. <clears throat> Mga idol, patuloy muna natin tong paghugas natin para madali. Magluto pa tayo ng ulam. Madali na maghugas mga idol. Hugas plato mga idol. <clears throat> Hindi naman saan. Ito naman, tumbler. Lagyan ng tubig natin. Mga idol, oh. Sa hindi marunong maghugas dyan mga idol, ganito gawin yung mga idol. Ikot-ikot mo nang tuto sa ano, takluban. Ito. <clears throat> Parang screen, no? Dapat hugasan nyo yung mabuti yung mga tumbler. Sige mga idol. Yugyugin. O mga alog-alog. Tapos na. <clears throat> Ito naman mga idol, plastic balunan ko ito sa aking partner. So, hugasin muna natin ha. Hugas tayo ng mabuti. Oops. <clears throat> Na. Ganituhin nyo ang paghugas mga idol. Dapat yan, ikot-ikot na sa gilid naman. Madaling paghugas. Huwag niyong gayahin ang mga matatamad. Para lang to sa mga immortal. <laughs> Para lang to sa mga immortal mga idol. <clears throat> Yan, tapos na. So, banlawan na natin. Dapat maraming banlaw to mga idol. Hindi makita. Nga. Para makita lahat. Yan. So, makita natin yung ating paghugas. Kuha muna tayo ng palanggana. Mga idol, ito ang lagyan natin ng ma'am.
Kahit marami pa tayong hugasin, mga idol, so madali lang. Panoorin lang yung video. Sundan. Sundan yung tips. Sundan yung tips kung paano maghuhugas. Maghuhugas araw-araw. Lagi ba kayong maghuhugas araw-araw? Sundan ang tips. Mga idol, cup at baso. Baso naman tayo maghugas. Mga idol, so shout out tayo ta sa tadi ba na to i na to ang video, mga idol. Shout out ta sa mga solid supporters dyan. <clears throat> Lyndon Ranggol. So, yung channel Brooks Vlog, kay Prince Journey Toys, Prince Toys Journey, o kay Diana Vlogs, basta kay Dennis na siya, mga idol. <clears throat> Sa tong mga kay-YouTubers diya. So, hanggang dito na lang, mga idol. Tapos na tayo mag hugas. Thank you for watching.